Hello! So, magandang buhay sa inyo. So, wala na tong intro-intro, no? Wala nang plastikan pa. So, sa mag apply pa lang ng bahay, di ba malapit na ang bonus? Kung napag-iisip-isip nyo na gusto nyo na kumuha ng sarili nyong bahay, kung ako sa inyo, magpagsinag kayo. Kasi, ang maganda kay Pagsinag, 16,000 na lang yung income, yung basic salary. So, makakapag-avail na kayo. Ang maganda pa, kung ngayon kayo mag-a-avail ngayong buwan, marami tayong RFO pa. So, kapag complete requirements kayo, makakahabol kayo. So, possible next year, mato-turn over na sa inyo ang bahay. Ulitin ko, pag RFO, 3 to 6 months yung grace period para po makuha nyo yung susi ng bahay nyo. So, ganun po yun. Kapag willing to wait naman kayo, kay Pasinaya tayo. Meron din naman pong itatayo. Pero hindi po ako sure kung yung itatayo na Pasinaya ngayon dito sa Muzon po ata o sa Labac is may equity na siya. Kasi yun po yung naririnig ko before sa office na magkakaroon na siya ng equity. So, mas mapapamahal kayo. Yun. Tapos, hindi pa siya RFO. Pre-selling pa lang siya. So, matagal. Minimum tayo ng 2 years. So, maximum ng 4 <laughs> years hata. Not sure, pero expect nyo na yun na mas matagal. Kaya kung nagmamadali kayo, hindi ko rin i-recommend sa inyo si Pasinaya. Kung nagmamadali kayo, mas prepared nyo po ng mas mabilis. Kung ako po sa inyo, magpagsinag po kayo o kaya pagsibol. So, yun lang. Comment na. Message na sa akin. May RFO kami. Kumpletuhin mo na kaagad. 10,000 reservation lang yan.